Morning guys. Ibang mukha ko. Good morning. Today is Friday. November, ano ngayon? seventeen? Ayan na guys, yun na nga kahapon. Nag-ano talaga yung ano, yung grass cutter ko. At ako din ay na-stress na din. Kasi siyempre, ang oras ay mahalaga. So, nagbabayad ako sa nagtatrabaho. Tapos, panay palya yung ano, grass cutter. Hindi naman kasalanan na nagtrabaho, kundi kasalanan ng ano, yung grass cutter nga, pero pinaayos ko na yan. Ano, nagbayad ako ng three thousand plus yung ano ko, yung bayad ko sa ano, sa pagpaayos. So, yon umandar din. Kahapon, hindi talaga umandar. So, kagabi, kasi yung may-ari ng shop, oh, hindi siya ang, yung boss ng ano, ng shop ay uncle ng pamangkin ko, asawa ng pamangkin ko, uncle niya. So ngayon doon ako nagpapa ano, nagpapa-repair. Tapos kagabi pinuntahan nila dito talaga <laughs> yung ano, yung grass cutter. Hindi man pwede na yung araw sila magpunta dito kasi ano, may customer sila. Hindi pwede iwanan yung shop nila. Pagkatapos, yun na nga, mga ano na yun, mga five o'clock na. So, madilim kasi umuulan. Umulan kahapon. O, oo nga, kahapon na, ano. Basta kahapon buong araw nag-ulan. So, ngayon, inayos, inanuhan yung ano, yung nag-grass cutter. Pamangkin ko din yung nag-grass cutter. Simula nang nabili ko yung ano, yung grass cutter ko, ay siya na talaga ang humahawak noon. Minsan, yung nandito pa yung mga anak ko, sila mag-grass cutter. Sila ang mag-ano. So, ngayon, wala na yung mga anak ko. Layo na sila. So, siya talaga ang inano ko, kinukuha ko. Siya na ang ano. So, yun. Mandar na. Anong oras na ngayon? Mag alas otso. Mandar na siya. Kinabahan siya pag ano. Kasi mahirap mag ano ng damo, magtabas. Pag ano, yung hindi masyado ma, oh, kagaya, kagaya ng ganyan, oh. Kagaya ng ganyan. Hirap kaya yan tabasin, yung ganyan, tabasin ng ano. So, kailangan grass cutter. Maganda ang grass cutter kasi mahal, pareho lang yung ano mo, yung bayad isang araw, five hundred. So, mas maigi yung grass cutter kasi maano talaga yun sa ano, sa, sa lupa ba, sa ano talaga niya. So, ayan, nag-ano na siya. Umurong na siya, umurong na.
Yun na yung grass cutter. Binigay na lahat ng teknik ng ano, yung mekaniko. Binigay na niya na ganyan, ganyan. Ayun siya. Ayan. Pamangkin ko din yan siya sa side ng nanay ko. Kahapon nagtatabas na lang siya kasi sayang ang araw eh. Doon na siya. Kung ano lang ito, kung maayos lang, wala na, tapos na ito. Maayos lang ang ano, grass cutter. So, ayan siya. Yung pusa ko din, oh. May tanim ako na ano, kamuting kahoy, ayan. May kamuting kahoy ako, ayan. May itanim pa nga ako, ito, oh. Ito yung tanim ko. Hindi ko natapos kasi yun na nga yung lagnat ako. Pero, ano ko yan. Itanim ko yung kamuting kahoy para may, ayan pa, oh. Ayan pa, oh. Iwan ko, mag, masubrahan yung ano ko, yung trabaho ko, mapagod ako. Ayan, lalagnatin ako, yung mga ganyan. Ayan siya, oh. Sana hindi na yan magpalya yung ano. Matapos ito ngayon siguro. Iba yung ano, iba yung tabasin or grass cutter. Grass cutter ang maganda talaga. Uh, ito may ano ako dito. Uh, itanim ko pa ito eh. Tumubo na nga eh. Itanim ko ito. Para naman mayroon akong... At may tanim ako dito na <coughs> yung sinusunugan ko. Dito ko na lang inano. Kasi may tanim ako doon. Hindi man siya na ano. Ayan oh. Vine spinach. Mm. Mayroon akong saluyot. Ayan. Saluyot. Nag, ano ko yan saluyot. Linisan ko naman ito dito. Ayan. Yung white. Ay, nako, itong pusa. Ha? Mm. Linisan ko dito pag ma, ano na talaga ako. Oh, spinach. <laughs> Pinag-ano ko din yung ano.
Oo. Saluyot yan. Pupunta ako ngayon sa ano kasi. Punta ako sa sentro ngayon. Ay, tingnan mo, madali lang talaga i-ano, kung tinabas yun ako. Diyos ko. Dati, yung bahay ng ano ko, ng pamangkin ko ay ano, yung bahay niya dati. Yan. Magkapit bahay kami. Ngayon, nagkagulo-gulo sila. Binintan niya yan sa ano niya, sa, kap- sa kapatid din niya. Yan. Sa kapatid niyang babae. Nawala din dito, nasa abroad. Minsan umuwi yun, nagbakasyon. Ayan, ayan na. Ay, Diyos ko, sana hindi na maano. Oh, ayan yung ano. May niyog akong. Sana ma-okay na ngayong buong maghapon lang talaga. So yun. Talagang na-stress ako kahapon. Ilang araw na yun, simula nagtrabaho siya dito. Martes. Lunes ko pinaayos yung ano, yung grass cutter. Pagka Martes, nagpunta siya dito. Ay, Diyos ko, grabe hindi umandar nung Martes. So, ayan guys, punta na ako sa ano, lungsod. Parang nandoon na may tricycle. Dumiretso na ang tricycle. <laughs> Kinamay ko. Oh my. So, ayan yung high school sa amin. Oh, ayan guys, andito na ako sa bahay. Nagbihis ako agad kasi mainit. Bumili akong tinapay. Yun. Pa-snacken ko yung ano, yung nag-work. Tinutoast ko muna itong hmm. Galing na ako. Yung pamasahe ko, bali fifty pesos. Back and forth. Tapos bumili ako ng kamatis. Mayroon ditong pechay.
Ayan guys. May ano ako, magtanim na akong pitsay kasi mahal na ng ano. Bumili ako ng apple. So yon, loya, may radish, may okra, mayroon, aray ko, mayroon cucumber. Ayan. So, yun lang ang binili ko at may sibuyas. Mayroon. Ayan. So, yun. Paisnakin ko na yung nag, ano, nag grass cutter. So, ayan guys, nag, ano ako, nagsabaw ako isda. Ayan. Isang pirasong isda, yan lang. Isang pirasong isda, tapos daming gulay, may ano ako. May okra, may pizza, nilagay ko. Ayan. Ayan, may malunggay. Mayroon pa akong ampalaya, eh, ano ko, eh, huli ko na yung ampalaya. So, yun. Isang piraso lang isda. So, maraming, ano, maraming ang gulay. Ayan. Sarap. Ayan. May ampalaya. Lahatin na lang yung ampalaya. Matagal na kasi ito sa fridge. Kaya ayan, ayan, ano ko na para di masayang. Isang pirasong isda. Ayan yung isda. Mas gusto ko din itong isda na ito. Ayan. Pitsay, okra, malunggay. Mayroon akong, ano pa ito? Yung radish na white, may konti akong natira. Inano ko na. Ayan. Hmm, sarap. So, yan yung ulam ko ngayon, tanghali. Kasi gusto kong uminom ng sabaw. So, yan yung ano natin ngayon, ganap. Nagpunta sa ano, sa lungsod, tapos may binili, ang ganyan-ganyan. Ayan na, okay na talaga yung ano ko, yung grass cutter ko. Tanghali na hindi pa naghinto yung ano. So, at ngayon ako ay kakain na kasi gusto kong humigop ng sabaw. Na natin to. Takpan natin. Yan, so, mag-prepare na ako ng ano ko. Yan. Plato. Kasi kakain na tayo. Tapos mayroong ano. So, kain na tayo. Ayan, kain na ako guys. Ang lakas ng music ko. <laughs> Malungkot pag walang music. Ayan. At ako'y kakain na sa sinabaw na isda. Ayan. So, kain muna ako.